So yun nga pala guys, magandang hapon po. Ayan, Papa Kul po, kasama ko po ang Cool Pam, si Enzo. Guys, hindi ko alam kung paano po sisimulan sa inyo. Napakasakit po. Napakasakit po sa akin to. Hindi ko alam kung bakit <laughs> umabot po kami sa ganito guys. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo guys na talagang, ano ba to? Guys, ano, sa madaling salita guys, hindi na po kami magko-content. Wala na po kayong mapapanood sa amin kahit isang video. Guys, napakahirap po para sa amin to. Kasi guys, sa totoo lang, <laughs> ano ba to, Enzo? Guys, wala na po kasing, wala na kaming kasama dito guys. Wala na si Mama Kul. Guys, yung nakikita nyo na kasiyahan namin, puro peke po yun guys. Ang totoo lang, nagkakalabuan na po kami ni Mama Kul. Alam niyo yun guys, yung babae na yun guys, napaka-miserable ng ginawa niya sa buhay ko. Hindi ko alam na aabot sa ganun, na halos naglilihim siya sa akin kung ano-ano yung ginagawa niya. Kaya guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na wala na, wala na kami ni Mama Kul guys. Ayoko na, wala nang vlog.
Ayan. Sabi mo?
Ginagawa mo dito?
Sabi mo, ano sabi mo? Naririnig kita dun sa labas, naririnig kita. Ano sabi mo?
Nagko-content lang kami.
Nagko-content tarantado ka, atat na atat ka talagang mawala, ano? Ano gusto mo?
Nagko-content nga lang kami. Ikaw naman
Nagko-content ka ba? Narinig kita.
Eh, content nga lang yun eh. Kasama ko si Enzo.
Halika, halika, halika.
Di ba?
Gusto mo mawala, halika.
Ikaw naman, nagko-content nga lang naman kami. Wala naman kami yun eh. Content nga lang yun.
Ano gusto mo? Ano gusto mo gamit mo?
Ano Wala, wala naman.
Ano gusto mo gamit mo? Sorry, wala ka namang binili. Ito na lang. O, yan, yan. Sige. Lumabas ka, lumabas ka, lumabas ka. Lumayas ka, lumayas ka.
Content nga lang naman yun eh. Sabi ko nga ikaw umalis.
Lumayas ka, lumayas ka.
Eh, ba't ako yung aalis?
Layas, layas.
Content nga lang yun.
Ano kasi sinasabi mo? Gago ka ba? Ha? Gago ka ba?
Joke nga lang yun.
Joke lang. Sutan tsaka pa kita labas.
Hindi mo alam yung joke? Hindi mo alam yung joke?
Hindi, hindi. Layas.
Content nga lang yan, nakakahiya sa
Ayaw mo umalis, ha? Ayaw mo umalis. Sige. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Nga lang yun eh, parang hindi naman mabiro naman ito.
Gusto ko talaga na maghihiwalay tayo, no? Gago ka ba?
Nagbibiro nga lang ako. Ayan nga, oh, naka-live dun sa ano.
Oh, ay, ano, ba't naka-live, naka-live? Sabi mo, naka-live yun, naka-live pa yun? Gago ka ba? Ha? Ano, ano?
Joke nga lang ako. Yun Ikaw naman.
Lumayas ka, lumayas ka. Hahampasin kita dito, lumayas ka.
Joke lang naman yun eh. Wala.
Talaga ba? Bilisan mo, bilisan mo. Lumayas ka, lumayas ka, lumayas ka, lumayas ka. Oh.
Bakit ito lang?
Yan lang naman napundar mo, ha? Galing sa TikTok, di ba? Oh. Sige.
Ito naman, eh, joke lang naman. <laughs> Joke lang. Joke lang yun. Joke lang. Joke lang naman eh.
Labas, labas.
Sinabi joke, joke. Hindi mo alam yung ano, prank? Prank lang eh.
Let's do the rapapam, param, pam, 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 zumba, ba, bam.